Ay, may agila. Eh, kagulo sila oh. Kagulo sa sityo. Ay, may agila. Ayun. Ang bait. Na, himasin mo lang, wag mo hulihin. Himasin mo lang. Ang bait oh. Oh, hayaan mo siya. Ang amo niya. Ay, ang problema, paano yan? Pero aalis at aalis yan. Ang amo, no? Anad, hayaan mo lang siya, Nard. Hayaan mo lang, baka kasi mamaya pumunta doon sa ibang sityo.
Oh, yan mo lang dito.
Oo. Ay, ay. Aalis at aalis din yan. Lalo na pagka naghanap na ng pagkain yan. Ayaw niyang umalis. Nasanay na siya sa tao. Oo, oo, oo. Oy, mga bata, huwag niyo siyang huhulihin na. Ha? Huwag niyo huhulihin na. Huwag niyong, ano, al-, hayaan niyo siya na paikot-ikot lang sa sityo. Ngayon, pagka gusto niyo pakainin, pakainin niyo. Ayun siya, oh. Oh, balik na kayo doon, balik na kayo doon. Hayaan niyo siya, hayaan niyo siya. Sige na. Ayan, oh, ang ganda-ganda niya. Sana matuto siyang, ano, uh, mabuhay dito mag-isa. Try mo na, palagay ko, pag hindi na pinakain yan, matuto din yung manghunting yan ng pagkain niya. Oh, ang ganda. Ayaw niya talagang umalis. Ang amo. Pero kung sakasakali, bigyan natin siya one to three days at hindi siya umalis dito sa sityo, uh, pakuha na lang natin sa D E N R. Andito lang naman. Pero sana umalis siya. Ay lang naman bundok, gubat na yan dyan, sa may likuran na yan. Maraming puno. Dito naman po sa sityo, hindi naman na sila nanghuhuli ng mga ibon. Kasi napakiusapan ko sila, tinuro ko sa kanila, sa kanila kung gaano kahalaga yung ibon sa atin. Kaya hindi na sila nanghuhuli. Hindi katulad dati. Ah, kahit anong ibon, hinuhuli nila. Ngayon hindi na. Wala na silang mga tirador, wala na silang mga panghuling ibon. Kahit yung mga bato-bato, hindi na rin sila nanghuli. Malaki na pinagbago sa sityo. Kahit sa ibang mga sityo, malapit dito, natututo na rin sila. Hindi na rin sila nanguhuli ng ibon. Kasi naipaliwanag ko kung gaano kahalaga ang ibon sa kalikasan natin. Huh.
Ay, baboy nakakawala lang oh. Oh. Baboy ramo, oh, baboy ramo, baboy ramo. Baboy ramo. Hindi pala, native. <laughs> Native na baboy oh. <laughs> Nakakawala lang dito sa sitio. Ah, di ba? Ang ganda dito sa sitio.